Nagpatuloy ngayong araw ng Senate Blue Ribbon Subcommittee ang kanilang investigasyon sa mga issue kung saan isinasangkot si Vice President Binay. Sumentro ang pagdinig sa transaksyon sa pagitan ng Boy Scouts of the Philippines na pinamumunuan ni Vice President Binay at ng Alphaland Corporation. Sa naturang transaksyon, ibinenta ng B S P ang lupa nito sa Alphaland kung saan inakusahan si uh, Vice President Binay na tumanggap umano ng tinatayang anim na raang milyong pisong kickback. Giit ni Senador Alan Peter Cayetano, dapat buwisan ang limang porsyentong share na ibinayad kay Alphaland President Mario Oreta mula sa property transaction. Ayon pa kay Cayetano, abot sa apat na raan at dalawampung milyong piso ang utang ni Oreta sa gobyerno. Muli namang iginiit ng mga kinatawan ng B S P na patas ang transaksyon nito sa Alphaland. Hindi rin daw totoong bilyong-bilyong piso ang nawawala sa B S P. Pero giit ni Cayetano, dapat mag-leave ang mga opisyal ng B S P para maiwasan ng conflict of interest habang may isinasagawang investigasyon. Tanong pa ni Cayetano, bakit pumayag ang B S P na ang labinlimang porsyento nilang parte sa bawat unit ay ibinenta, uh, na ibinenta ay kinuha sa sold value at hindi sa kasalukuyang value ng mga ito? Dahil dito, nalugi umano ang B S P.
The assessment by Curve Appraisal was nine hundred fifty-four million six hundred twenty-nine thousand. Because of failure of bidding, then there was this authority given to negotiate, to, to look for options, and then came, uh, at that time, uh, Colliers was authorized, Sime Darby was authorized, and then Alphaland came into the picture.
Kung may pinili kayo na binenta na, dapat ang fifteen percent nyo, hindi yung presyo ng pagkabenta. Pero kung yung pipiliin nyo at nabenta na, and it is the better units, you cannot accept fifteen percent of the sold price. Kailangan abunuhan ng Alphaland yung present price ngayon. Kung hindi po, lugi kayo.